Guys, ito na naman tayo. Kabatang kanino. Yan, nakaligo ka na. Tapos, pakakainin kita uli. Ang food niya, chicken, chicken, nasan ka? Nahulog na ang kurtina. <laughs> Natakpan ng aking video. Ay, pagpag naman ang pagpag. Behave ka. Ay. Oh, behave, sit down. Anak, sit down. Oh, makinig kay mama, ha? Ha? Pag sinabing behave, behave, ha? Kailangan marunong kang rumispeto sa mama mo. Mahalin ang mama mo. Itrato ng maayos ang mama mo. At kapag may bank account ka, ibibigay mo sa mama mo ang bank account mo, ha? Hindi mo ibibigay sa jowa mo, ha? Ha? Yung jowa mo, ah. Kailangan sa mama mo lang, ah. Ah, irerespeto mo ang mama mo, ha? Okay, anak, nagkakaintindihan ba tayo? Ha? Kapag ikaw nanalo sa paligsahan ng kain ng chicken, han? Look, mami, look, mama. Pag nanalo ka sa paligsahan ng kain ng chicken, at magkaroon ka ng medalya, yung account mo kay mama lang, ah. Ha? Good girl. Yan, mabango na yan. Sumusunod naman yung anak ko yan eh. Oo. Tapos, mamaya, lutuin ni mama yung chicken niya. Tapos, magba-vitamin. Ah, bango na ba yan? Amoy na, mama. Amoy na, kiss mama. Ay, bango-bango! Oh, ayun, eto na. Ready to drink na ng vitamin. Sit down ka, anak. Sit down na. Sige na. Ay, naku, para may lakas kang makipagpaligsahan ng chicken. Paano ka na makakakuha ng medalya niyan? Paligsahan ng chicken ng pagkain. Oh, kapag nakakuha ka ng medalya, yung bank account mo, bibigay mo kay mama. Oh, ay, sige na, sige na. Ayan na. Sige na. Oh, drink na ng vitamin, anak. Drink na. Ito pa. Ito pa. Very good ang anak ko. Nasaan na yung ano? Kuha tayo ng tubig.
Walang naka-ready tubig sa'yo. O, ayan. Ayan na. O, ito. O, please, para may lakas kang makipagpaligsahan ng kain ng chicken. Pag nanalo ka ng paligsahan ng chicken, magkakaroon ka ng medalya. At ibibigay mo kay mama mo yung account mo, ha? Para i-invest natin, ha? Invest natin ng maraming chicken. Gagawa tayo ng maraming poultryhan. Ha? Yeah, para hindi maibigay sa jowa mo, ha? Kung sino yung jowa mo, may jowa ka na ba? Ha? Eh, tomboy ka naman yata. Ah, wala ka naman jowa. Sige na. Oh. Na, good girl na. Okay, say bye-bye. Bye-bye, mga fans. Bye-bye. Babangon na ako, Batang Anino. Kiss mama.